Kakain ka kaya ng halamang mayroong mga tinik? O mayroong mga animoy maliliit na karayom sa bawat dahon at katawan nito? Marahil ay hindi, dahil iisipin mo pa lamang na ito ay may tinik o maliliit na tinik, ay makati nga ito at maaaring makairita sa balat, lalo na nga kung ikaw ay madampian nito. Katulad ng alamang ng lipa, ng nipay, ng jimpi-jimpi at ng iba pang kapamilya nito. Subalit papaano naman kung makakagaling pala ito sa mga karamdaman mo? Kakain ka ba? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang makati at matinik na klase ng damo na maaari mo rin palang kainin at gawing halamang gamot. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Mahilig ka rin ba sa tsaa? Marahil ay pamilyar ka na nga sa iba't ibang klase nito, gaya ng green tea, red tea, at black tea, at kung ano-ano pang mga tsaa buhat sa dahon ng mga halaman. Kilalanin natin ang halamang damo na kung tawagin ay nettle, isang makati at nagtataglay ng maraming mumunting mga tinik sa bawat bahagi ng katawan at mga dahon nito. Iniiwasan nga ito ng lahat dahil sa ito ay makati kung sakaling masagi ka nga sa inyong balat. Urtica dioica o stinging nettle, halamang damo sa pamilya ng mga Urticaceae. Matatagpuan ito sa mga bansa sa Europa, sa Asia at sa North Africa. Mayroon nga itong limang klase na pare-parehong mayroong mga maliliit na tinik sa katawan at dahon nito. Ang mga tinik nito na mapipino ang siya nitong defense laban sa mga uod at iba pang mga hayop na handang kainin ng kanilang mga dahon. At sa oras nga na madampian ka nito sa iyong mga balat, ay tiyak na mapapasigaw ka nga sa sakit. Subalit batid mo ba na ang halamang ito pala ay lubhang masustansya? Subalit papaano nga ba ito kakainin o gagamiting herbal na halaman? At ano-ano nga ba ang taglay nitong sustansya?
Ang damong nettle, ang dahon nito, ang ugat at ang katawan ay kadalasang dinudurog nga at ginagawang pulbos na maaaring gawing cream, tsaa at sangkap sa mga lutuin. Ito rin ay hindi nga natin pinapansin sa ngayon, subalit ito pala ay ginagamit ng herbal na halaman simula pa noon. Dahil ito ay mainam sa pagpapanatili ng masiglang daluyan ng ihi o masiglang bato. Ang mga tao o mga kalalakihan na mayroong problema sa pag-ihi o nahihirapan sa pag-ihi o mga prostate problems ay maaaring uminom ng tsaa nito upang mawala ang nararamdamang kirot. Magaling din ito sa mayroong mga masasakit na tuhod o arthritis dahil nagpapababa ito ng mga tsansa ng pamamaga ng mga joints at mga dugtungan ng ating mga buto. Mainam rin itong nagpapababa ng ating blood sugar. Ayon sa pag-aaral noong 2013, ang dahon raw ng nettle ay makatutulong upang maglabas ng mas maraming insulin ang ating katawan. Ang insulin na maaaring magamit ng ating sistema bilang panlaban sa mataas na blood sugar. Ang kemikal sa halamang nettle na tinatawag ng polyphenols ay mainam palang panlaban sa mga chronic na karamdaman kagaya ng diabetes, obesity, cancer at mga heart problems. Kung kaya naman maaaring kumuha ka nga ng mga dahon ng nettle, hugasan ito at pakuluan at maaari mo nang inumin bilang tsaa. Ginugulay din ang ilan sa mga sariwang dahon nito at saka katawan. Iginigisa ito kasama ng asin at paminta at iba pang mga pampalasa. At kung hindi mo naman ito kayang lulukin habang mayroon itong mga tinik, ay maaari mo nga itong durugin at gawing sopas kasama ng patatas. Ngunit tandaan na bago ninyo subukan ang mga herbal na gamot buhat sa mga halaman, kahit pa nga ito ay natural, ay marapat na sumangguni muna sa inyong mga doktor. Dahil maaaring ito ay hindi naaangkop sa inyong mga maintenance at iniinom na gamot. Nakakita ka na ba ng halamang ito sa inyong lugar?
Hindi na tayo pabata at kasabay ng ating pagkakaedad ay ang paglabas nga ng mga karamdamang madalas ay nagiging nating matinding suliranin. Subalit papaano kung sabihin ko sa iyo na may isang damo pala o halamang damo na maaaring hindi mo nga pinapansin, subalit ito pala ang sagot sa iyong mga hinaing. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin ang isa na namang pangkaraniwang damo sa parang. Ano-ano nga ba ang mga pambihirang bisa nitong tinataglay? Ang kapaligiran at kalikasan ay punong-puno nga ng mga nakamamanghang bagay at mga halamang maaaring nag-aantay lamang sa atin upang madiskubre. Tulad na lamang ng halamang damo na pansi-pansi o pansit-pansitan. Nakakita ka na ba ng damong ito? Isang maliit na uri ng damo na mayroong matubig na katawan at hugis pusong mga dahon. Ito ang pansit-pansitan o ulasimang bato sa Katagalugan. Ulasiman ihalas sa Bisaya, sinaw-sinaw sa Bicol at linlinaaw naman sa Ilocano. Ito ay ang isang damo na madalas nga ay nakikitang tumutubo sa mga hardin, sa parang, sa bukid at kung saan-saan. Hindi natin ito pinapansin dahil nga isa lamang itong uri ng damo. Subalit hindi lamang ito basta damo dahil nakakain din ito at isang pambihirang gulay. Ang mga maliliit nitong hugis pusong dahon ay madaling isangkap sa mga sopas, salad at mga lutong putahe ng karne o gulay. Ito ay mayroong lasa na maaaring ang maihambing sa radish, kaya naman labis itong malinamnam. Subalit kung hindi ka pa rin kumbinsido na ito ay subukang kainin, halika at isa-isahin naman natin ang mga taglay nitong benepisyong pangkalusugan. Habang ang tao ay tumatanda, madalas ay nagiging nilang problema ang blood sugar o kaya naman ay ang uric acid, isang purine compound na malakristal na namumuo sa ating katawan. At kapag sumobra na umano ito, ay hindi na ito nagagawang masala pa ng ating kidney o bato. Kung kaya naman tumataas ang ating acid at nagsisimula ng sumakit ang ilang parte ng ating katawan. Ngunit kung sisimulan mong kumain ng pansit-pansitan, ay maaari mo pa nga itong maiwasan. Ang halamang damo ito na pansit-pansitan ay mainam rin na nakakalunas sa mga gout o pananakit ng kasukasuan o pagkakaroon ng rayuma.
Makakatulong din ito sa mga dumaranas ng hypertension. Isa sa pinakamabisang hatid ng pansit-pansitan ay ang pagbibigay lunas nito sa mga iniinda ninyong UTI o urinary tract infection. At bilang teenager, mainam rin ito sa mga tumutubong pimples sa ating mukha. Durugin lamang ang dahon nito at itapal sa apektadong bahagi. Ngayon, nais mo na bang kumain at subukan ang dahon ng pansit-pansitan? Isang kagamutan na hindi mo kailangang pagkagastusan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa BHES TV.